Hi guys! Ayan. Dahil po, i-reveal ko na po sa inyo kung sino yung pinaka-idol ko at pinaka-inspirasyon ko po sa pagbablog. And never ko pa po ito nasabi sa inyo at yan, pinagawan ko po siya ng laminated na picture and kasama po yung kanilang baby. Kaso isa lang po yung naisama ko, hindi ko pa nasama yung isa nilang baby. So yun. And sobrang inspirasyon ko talaga tong mag-asawa na to. At hindi pa pala sila dati mag-asawa. At hinangaan ko siya kasi alam mo yun, parang ako din siya eh. Nag-start din ako sa wala. Nag-start din ako sa pagbablog na nanghihiram ako ng totally hindi naman ako nanghiram ng cellphone. May cellphone ako pero malabo yung kuha ng video. So, nakikihiram ako. Nag-vlog ako. Hinihiram ko yung cellphone ng asawa ko. Kahit na ano, kasi sa kanya medyo malinaw. Sa akin kasi malabo. Kasi hindi ano yung ano niya. Basta yun, malabo yung kuha. Eh, mas gusto kong mag-video doon sa kanya. Gusto kong mag-vlog. Kaso minsan, kapag kailangan niya yung cellphone, hindi ako makakapag-edit, hindi ako makaka-video sa cellphone niya. So, yun. And nag-ano ako ng, nag-ipon talaga ako. Nag-ipon talaga ako na, ano, na para makabili ng cellphone. So, yun. And na, 'di ba, yung parang nakabili din ako ng Insta at yun, kalahati nun is from, para sa, galing sa aming butihing, ano, inspirasyon din na second boss namin. Ayan, thank you po. Alam niyo po yun kung sino kayo. And yun, parang nag-glow yung skin ko na <laughs> nadidistract ako sa skin ko, char. Ayun, yun, parang si Cong TV din. Ayan, nabanggit ko, sorry. <laughs> Parang si Cong TV, di ba, na nagsimula siya sa wala, na tapos ngayon, di ba, grabe yung ano niya, grabe yung mga followers niya, grabe yung subscriber niya, tapos andyan na si B, di ba, andyan na si Kidlat, tapos may isa pa silang baby. Alam niyo yun guys, matagal ko na siyang gustong makita pero hindi ako nakakapunta. Lalo na nung nag-ano sila sa bazaar, sa Team Payaman Fair, sa SM Mega Mall dito sa Mandaluyong, yun. Sobrang gusto kong puntahan nun. Kaso, may trabaho yata ako or wala akong pera. Yun. Tapos, alam niyo yun, gusto ko silang makita in person. Parang, tapos pangalawa, syempre, ang ano, tawag dito, Pangalawa, syempre yun, si B, gusto ko rin siyang makita. Lahat sila, gusto ko silang makita. Ang Team Payaman. So, yun. Gusto ko silang makita, promise talaga. Sana may maka... <laughs> Ayun, gusto ko talaga silang ma-meet in person. Gusto ko ano sa kanila na sobrang idol na idol ko talaga. Especially kay Cong TV. Ayan. At ito, nagpagawa ako ng tiran. Hindi nila totally kasama si Kidlat to. Kaano tawag dito, hindi nila totally kasama. Kaya ginawa ko, pinaano ko na lang. Sabi ko, eh wala kasi silang picture together na ano, na okay-okay. So, may okay-okay naman, pero ito yung gusto ko talagang picture nila. Ayan. Team Payaman, My inspiration. So, yan. Tapos, so yun guys, ito po. Proud na proud ako. At makikita nyo na po yan sa background ko dito. Dito ko siya ilalagay. Dito ko siya ilalagay. Yan. Dito. Para every time na mag-live ako, tadan! Di ba ang ganda? Ang ganda ni V dito. Nag-glow yung skin niya. Like me. Char! So, yun lang guys. Gusto ko lang po i-share sa inyo ang aking idol, ang aking inspirasyon sa pagbablog. Siyempre, marami akong gustong inspirasyon. May mga inspirasyon naman ako, pero the most talaga ito. Ayan, gusto ko rin si Ivana Alawi, The Billionaire Gang. Yan, sila, si... Kaso hindi ko na maabot talaga yung mga yon. Hindi ko na sila makita in person kasi sobrang ano na nila, sobrang sikat na nila. So, yan. So, sikat din na sikat, sobrang sikat din naman talaga to, Team Payaman na to. Kaya sobrang na-inspired talaga ako. Ayan. Team Payaman. Hi, Ate V. Hi, Kuya Kong. Hi, Kidlat. Diba, ang ganda nila. Ang ganda niya dito, oh. Ang ganda nila. Ang ganda niya dito. Nag-aano yung pisngi niya. So, yan lang guys. Bye!